Magti-take out sila, ang ingay. Grabe.
one hundred pesos lang to!
Yan yung salamin eh.
Ba? Nasaan na yung? Ano ba kayo? Ano ba?
Dahan-dahan lang ang ingay ng mga magti-take out.
Asan na yung pansit? Uy, yung pansit! Sige,
Sharon, patugtugin niyo mga Sharon dyan.
Ate Sarah! Uy, yung... Ano ba? Bakit kasi nakaharang? Uy, nakaharang kayo dyan!
Ayan yung mga magti-take out.
Bayan! Nakaharang kayo! Bayan!
Menudo, namimili pa ako.
Ba't ka nalolola? Alam mo, may bayad to, one hundred pesos! Sino yung susunod?
Ako nga din Ay, sampu, sampu ah! Kaya ako plastic.
Hoy,
Plastic!
Ay, pengi menudo.
Hoy.
Ito gusto ko, dinuguan.
Ayan muna. Basta sige, balot ka rin ng balot dyan.
Ito na nga, ito na nga, oh!
Mamaya tayo maghati-hati.
Ah! Diyos ko, nakakaya tayo sa video! Auntie, wag mo ako isama! Uy!
Ayan ay mga plastic, oh.
Balutin mo ako! Yeah!
Wala na!
Ang iyong pagmamahal!
Nagtakop na kami dito.
Hala, kinanta na nila.
Hayaan mo kami magbalot!
Ano ba to?
Hayaan nyo kami magbalot! Walang ulam bukas!
Te! Pengi kutsara, te!
Wala na kutsara, yan na lang.
Te, pang menudo, te!
Ginagamit niya.
Ayan na! <laughs>
Tinataob na yung ano.
Nakaganon, hindi pa kinukuha.
Alam mo kung ano palagay tayo dito? Yung kutsara sa menudo.
Nalalaglag!
Kakamayan ko to.
Pati kanin, nawala na.
Yan!
Pangsangog daw bukas.
Pengi kutsara, please!
Hoy, narinig kita, be!
Kutsara, pengi!
Wait! Wait lang!
<laughs>
Be! Narinig, narinig kita, wait lang! Nag-uunahan na sila eh.
Maawa kayo sa kutsara!
Ay, bigyan mo ito kay Ate San, bilisan mo.
Ang tagal mo!
Dinuguan, dinuguan.
Wala akong ulam bukas, saglit. Hindi ako nagluto.
Kayo, ako lang ang pag-asa niyo talaga.
Saglit lang
Nagkabili ka pa.
Dinuguan ni Kuya George.
naman, ito na nga.
May kare, lakay.
Yung minuto, kuha mo ako.
Wala akong ulam.
Asa yung minuto? Ayun, yung minuto. Kunin mo ako nagbabalot.
Ito,
Ay, nagkakagulo na.
Wala na, gaya na kami kay Berna.
Ba bakit ako?
Hoy, nagtake.
Inutusan lang ako!
Te, plastic!
Wala pa nga akong paano eh. Ba
Plastic!
Wala na, mukha ng palabo yung daliri ko.
Sige, bye.
Oh, ito, siomay gusto niyo.
Hoy, wala akong almusal bukas, ha?
May balot ko. Ano?
Okay, I'm done.
Yung ginulo.
Yung binalot ko, kunin na. Wala na.
Sabi ko sa'yo,